Ayan mga idol, mabilisan lang na tips kapag maingay yung inyong blower. Ito, i-on natin yung switch. Ayan. So ayan yung blower. Meron siyang ingay. Ayan, para may sumasabit. Naririnig yung mga bossing. Ayan. Parang may ano siya. Baklasin natin yung pinaka blower niya. Saka natin malalaman kung ano yung nasa loob na maingay. Meron ano siya. Ano nasa loob niya. Ayan, tanggalan natin tatlong tornilyo. Ayan o. Makikita nyo mga idol. Ayan o. Ito yung maingay. Ayan. Mayroong plastic. Diba? Kaya parang nakakarindi yung ingay niya eh. Ito yung parang may sumasabit. Plastic lang pala yung nasa loob. So ayan, ating hahanginan lang tong blower tapos ikakabit na uli. Linisin na rin natin tong filter oh. Kita nyo mga lodi. Grabe na yung filter oh. Marumi na. So ayan, linisin muna natin. Linisin muna natin to. So ayan, kakabitan natin tong blower. Tapos i-check natin.
Pasensya na kayo mga idol kasi yung camera nakabaliktad. Kaya ang pahigpit niya pakaliwa. Kasi yung camera naka ano, baliktad. Naka front camera.
ولد.
Aywa.
كويس؟
So yan, mahigpit na. Ikakabit na rin natin tong filter niya. Ayun. Tapos itong socket. Pwede natin i-check. Switch on. Ayan o. Wala nang ingay. Ayan o. Narinig yung mga lodi. Wala na yung parang sumasabit. So yun lang ang problema mga lodi. Merong plastic yung pinaka blower. Kaya maingay yung aircon niya. So thanks for watching mga lodi. Please like, share, and subscribe.